Hey mga ka-teen trip! Tara, samahan niyo akong mag-explore at mag-enjoy sa bawat adventure. Panibagong away, este araw at travel na naman, kaya tara samahan niyo ako dito at pupunta tayo sa Baguio. So ito nga pala guys ay rented lamang kami ng aking best friend at ang kanyang mga kasama, kaya tara samahan niyo kami papuntang Baguio, konting stopover lamang. At first stop ay dito sa Starbucks sa Camp John Hay. So it's around six A M guys and uh, open naman na yung Starbucks dito sa Camp John Hay. And um, dito namin naisipan na mag-breakfast before kami pumunta sa next stop. So magstay tayo dito sa Baguio for two nights and three days. So ayun, after ng Starbucks guys, pumunta na rin kami dito sa picnic area ng John Hay.
Andito kami sa ano. <laughs> Naghahanap kami ng C R. Ending, wala. Umurong na ng ihi namin sa panghi ng C R.
Ah?
Ano nga to? John Hay. Ayan. So, saan kaya ang C R? Hahanap kami. Next destination, Igorot Stone. Nandito tayo sa Stone um, Kingdom. Stone Kingdom. Ayan, kung nakikita nyo. Kakain na lang ako dito sa sasakyan. Nandun na yung mga kasama ko. And hindi ko kayang akyatin kasi nangingibabaw na yung antok ko. So, antayin ko na lang sila dito sa kotse. Nandun yung Stone Kingdom. Sorry at di ko kayo ma-tutor.
At ayun na nga guys, sorry talaga hindi ko na kayo na-itour dun pa sa loob ng um, Kingdom Stone or Stone Kingdom. Um, for the parking fee guys, one hundred pesos siya and then entrance is one hundred kids, one twenty to one thirty adult yata. But yeah, i-list down ko na lang dito. Ifa-flash ko na lang yung rates niya. Siguro next time, itutour ko kayo dun.
Kanina pa yan eh. Lumipat nga kami dito eh.
And ayun na nga guys, uh, after namin mag-rest, uh, kumain kami dito sa uh, Grumpy Joe. So as you can see, mahaba yung line, pero don't worry kasi mabilis lang naman. And talagang sulit yung food nila dito guys. Marami yung serving and mura pa. So tested ko na to, tried and tested. So try nyo rin dito guys. Yun nga lang, siguro agahan nyo, lalo na pag weekend. Kasi talagang mahaba talaga at pinipilahan talaga siya. So ayun na nga guys, after namin mag-dinner sa Grumpy Joe, dito na kami nag-proceed sa um, Burnham, which is may night market na nag-open ng nine P M So gusto lang namin itry yung mga food dito and yung mga tinda is more on ukay-ukay.
Nakaka, ano, overwhelm, no?
Kaya nga eh, busog na ako eh.
Barbecue. Ito sa atin barbecue. Red meat.
Ayoko ng barbecue, man. Parang meron na sa atin yan. Gusto ko yung hindi natin na usual na kakain.
So ayun na nga guys, hindi rin ako masyadong kumain dito kasi medyo napansin ko pare-parehas lang din naman yung tinda nila and talagang busog pa kami kasi kagagaling lang namin sa dinner. So nagmangga lang ako dyan tsaka mais, tapos si Jonathan naman nag-inihaw lang na pusit. And ayan, puro ganyan yung mga tinda, usually mga mangga, pero okay naman, masarap. So next day guys, nagpunta nga pala kami sa The Old Diplomat Hotel. Uh, not sure kung ano nang tawag sa kanya ngayon, but ito ay Artisan Village. Hindi ko na na-video yung um, Diplomat. Basta ayoko lang talaga nagvi-video ng ganon. And then, eto katabi lang siya, Artisans Village. Sobrang okay dito, lalo na pag pa-sunset na. May pa-bonfire din sila dito guys. And ayun nga, more on food din ang tinitinda dito. And nakaka-relax na mag-standby lang dito sa area na to. So ayan yung ice cream na lagi kong binibili pag nagbabagyo ako. So ayan yung itsura ng Artisans Village guys. So may mga table siya, may pa-bonfire sila, and sobrang daming uh, choices ng food like takoyaki, and okay naman yung food nila guys. May mga souvenir din na binibenta dito and pwede ka rin mag-videoke or kumanta dun sa parang um, ano man tawag dun, stall nila. Ganda, ayan, ayan yung view niya guys. Pagka pa-sunset na, sobrang ganda talaga. And nakaka-relax talaga tumambay dito. After namin dito nga pala sa Artisan Village or Diplomat Hotel guys, bumalik na rin kami sa tinutulugan namin, which is nakuha lang ng best friend ko for free nung nanalo siya sa company something nila. Basta free lang siya for three days and two nights. So wala na naman po tayong ginastos dito bukod sa mga pagkapagkain nating solo. But yeah, kung sino man magyayaya sa amin dyan, libreng-libre, sige, yayain nyo kami as long as libre. Charis! Gusto ko sana iparinig sa inyo guys kung paano ko kumanta, but baka maano tayo, ma-discover. Charis!
So, eto na yung time na pauwi na kami guys, and thankfully, hindi kami inulan ng mga days na nagstay kami sa Baguio. Etong last day namin, pababa na kami, medyo umuulan at talaga namang sobrang kapal ng fog. Halos wala na kaming mak- makita dito. Ika nga eh, zero visibility, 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 charis. So, hindi ko pala na video yung pagbili ko ng Sagada Oranges, guys. Uh, every time talaga na umaakyat ako ng Baguio, hindi pwedeng hindi ako bibili ng Sagada Oranges. Sobrang talagang, ewan ko, gustong gusto ko siya. Not sure kung natikman nyo na rin siya. Pero iba siya sa orange na meron tayo dito sa Manila. Basta yung Sagada Orange, malalaki siya and matamis siya, guys. And talagang sobra yung juice niya. Hindi siya yung parang tuyot. Hindi ko siya ma-explain pero masarap siya. Try nyo kapag pumunta kayo ng Baguio, hanapin nyo lang yung Sagada Orange. At ayun nga guys, pagbaba namin ng La Union, nasiraan kami dito ng gulong, napunitan kami ng gulong, hindi siya sumabog guys. Napatakbo siya ng flat ang gulong, kaya napunit yung pinaka rubber niya. Hindi pa, hindi kasi namin napansin kasi nga medyo rough road and may mga part na malalalim din yung mga uka ng daan. So, nagulat na lang kami na parang ang ingay ng sasakyan. Yung pala, uh, sira na siya. Wala rin nakapansin sa mga likod namin kasi nga wala rin masyadong sasakyan na kasunuran. So thankfully naramdaman naman and yung pagbaba nga namin, ayun nga, sira na siya. Tapos ayan, signal number two na, pero ang mga person pauwi pa lang na Manila. So nasa TPLEX kami niyan. Yun lang guys. That's it for today's ganap. Don't forget to like, share, subscribe. Teen out!